Vlog for today is about patawa. Palikpik, bakit malakas umutot ang lalaki? One. Pass. Michael, bakit malakas ang utot ng lalaki?
Yeah.
One. Bakit mas malakas ang utot ng lalaki kaysa sa babae?
Malaki kasi sir yun kan.
Malaki ang tiyan. <laughs> Mali. Ah... Uh, sa'yo, bakit mas malakas ang utot ng lalaki kaysa sa babae?
Pas, pas.
Pass.
Pas na.
Ulit. Palikpik. Bakit mas malakas ang utot ng babae kaysa sa lalaki? Ay, ba- lalaki kaysa sa babae. Ay, lam. Lamba, hindi maulaman. Mike, ba't mas malakas umutot ang lalaki?
Eh, yung iba naman sir, hindi namin alam yan. Pas sir.
Oh, pass ha, iba na naman. Okay, pass question.
Question.
Okay, umuugong ang utot ng babae. Sagot, one, two, pass.
Muna, pas muna.
Bakit umuugong ang utot ng babae? One, two, three. Bak?
Virgin siguro yan.
Ha?
Virgin.
<laughs> Palikpik, bakit umuugong ang utot ng babae?
Mamay sa sir, hindi mo yan.
Ilam. Hindi yan mahirap. Bakit ma bakit malakas ang utot ng lalaki kaysa sa babae? Sagutin ko.
Oh.
Kasi may microphone sa harap. <laughs> Ah, sagutin ko, bakit mas umuugong ang utot ng babae kaysa sa lalaki? Umuugong kasi may kuweba sa harap. <laughs> Oh, alam niyo na ngayon. Ah, alam niyo na ha. So, walang nanalo mga kaibigan, talo lahat.